Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Muli nga kami nagbabalik sa makasaysayang bayan ng San Isidro. Natuklasan kasi namin ang isang kainan na paboritong puntahan ng mga magkakaibigan at magkakapamilya. Kainan na naging saksi ng malakas na tawanan, malalim na kwentuhan at seryosong usapan. Kainan na sa halagang one hundred ninety-nine pesos lang. Unli wings na, unli rice, unli pasta, unli pork siomai, unli french fries, unli chicken skin at unli shanghai na. Tapos magdadagdag ka lang ng twenty pesos, unli sisig na. Teka, teka, saan ba yan matatagpuan? Halina kayo mga kababayan, tapusin nyo ang video ito at samahan nyo kaming kilalanin ang kainang dapat nyong mapuntahan.
Welcome to Grill House! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to the Grill House! Ito nga ay inyong matatagpuan dito sa Villegas Subdivision, Barangay ng Malapit, Bayan ng San Isidro, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Pagpasok nyo nga dito sa Grill House ay kapansin-pansin ang malawak na parking area. At pagpasok nga namin ay agad na naming nakadaupang palad ang may-ari na si Ma'am Rose Ann. At nang makausap ko na nga si Ma'am Rose Ann, syempre ang kauna-unahan kong itinanong ay kung bakit sa dami ng unlimited dito sa kanilang kainan ay one hundred ninety-nine pesos lang. Mabilis niya namang sinagot ang dahilan daw ay dahil hindi na sila nagbabayad ng renta. Sa mismong bakuran na daw kasi ng kanilang tahanan matatagpuan ang kainang ito. Kaya ang natipid nila sa renta ay ibinuhos nila sa mga pagkaing mae-enjoy ng mga customer. Malinis, maluwang at maaliwalas ang pwesto ng The Grill House. Kaya nga pwedeng pwede rin ito pagganapan ng iba't ibang selebrasyon tulad ng birthday, ng kasal, ng binyag at marami pang iba. Ito na rin ang paboritong tambayan ng maraming kabataan. Eh kasi naman, sulit na sulit ang one hundred ninety-nine pesos mo. Sa taas ng bilihin ngayon, ang Grill House na lang yata ang hindi nagtataas. <laughs> Kaya pala patuloy na binabalik-balikan ang kainang ito mula noong taong two thousand twenty-one. Eh ring at meron pa kaming mga nakasabayan mula dito sa bayan ng San Isidro. Meron pa ngang nagde-date, sana all. At eto na nga mga kababayan, dumating na ang pagkakataon para mapatunayan namin ang chismis. Sabi kasi sa balita, solid daw yung sauce na ginamit sa mga wings dito. Eh kasi naman, hindi lang ten o twenty ang flavor ng kanilang chicken wings dito, kundi ito ay inabot na ng twenty-eight flavors. Tapos busog na busog ka pa sa napakaraming side dishes. Uulitin ko mga kababayan ha, one hundred ninety-nine pesos lang. At sa halagang yon ay meron ka ng unli wings na twenty-eight flavors. Unlimited na rin ang motivational rice mo. Unlimited din ang pasta o ang spaghetti. Unlimited din ang kanilang napakasarap na pork siomai. Hindi rin basta-basta ang kanilang unlimited french fries. At ang kanilang pangmalakasan na unli chicken skin at unli shanghai. O isipin mo yon mga kababayan, one hundred ninety-nine pesos lang. Tapos pwede mo rin ma-enjoy ang kanilang unlimited sisig. Magdadagdag ka lang ng twenty pesos. Eri nga si Lydia at isa-isa na kami binigyan ng motivational rice. Mukhang mapapalaban nga kami dahil hindi namin alam kung kaya namin ang twenty-eight flavors.
Ayan nga si Lydia ang unang sumakmal ng malaking chicken wings. Grabe, kalulusog ng chicken wings dito, panalong panalo. At ako na nga ang sumunod, hindi ko pinalagpas ang aking paboritong premium parmesan. Grabe, unang kagat, manok agad. Solid, napakataba ng pakpak. Ang sumunod niyang sumakmal ay itong si Goten at ang kanyang pinunteriya ang Buffalo Bomb. Basic nga lang daw sa kanya ang anghang nito. <laughs> Ang sumunod niyang lumantak ay itong si Mojako na ang tinarget ay ang spicy salted egg. Eto nga ulit si Lydia na talaga nga namang sarap na sarap sa honey garlic butter. Pangalawa ko nga tinikman na ito kanilang ipinagmamalaking spicy mayo garlic. Grabe, talaga nga namang lasang-lasa mo ang bawang. Napakasarap, saktong-sakto ang timpla ng sauce. Sumunod niyang tinikman ni Mojako itong hot and cheesy. Hmm, talaga nga namang feel na feel.
Grabe, kakaiba ang sarap. ten over ten.
Grabe, ang sarap ng wings. nine over ten.
Sobrang sarap, gusto ko mag-take out. Grabe, may manok ka na, may pakpak pa. Sarap.
Yun, grabe! Dahil sa dami nga ng kanilang servings dito ay hindi namin natikman ang lahat ng flavors. Gayunpaman, dahil napakatataba nga ng chicken wings, ay talaga nga namang sulit ang one hundred ninety-nine pesos mo. Kaya ikaw kababayan, ano pa ang hinihintay mo? Subukan at magpakabusog na dito sa The Grill House. Bukas nga sila araw-araw mula alas onse na umaga hanggang alas diyes ng gabi. Kay Ma'am Rose Ann at sa lahat ng bumubuo ng The Grill House, hangad namin na sana'y marami pang customer ang makatikim ng inyong masasarap na pagkain. Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Lydia, Goten, Mojako at Dugong, maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!